Yadi po kita niyan didi sa Barangay Pabrika po. Yadi kita niyan kara Aurora Hilua po sin Barangay Pabrika po para maghatod po sin bago na wheelchair. Hali po ini guys sa JENMED Foundation po. Kaupod nato po si Ate Mylene Cortez po.
Hello.
Hello po si Ate Mylene, nan si Kuya Rolly man po. Shout out sa imo, Kuya Rolly.
Mylene ato,
Meron na mo si Kuya Rolly. Ay ka, Kuya Rolly. Si Kuya Rolly po, mao po ang kaupod po nato sa JENMED Foundation po. Nan shout out man po kay Doktora Ma'am Jennifer Cortez Pagador. Shout out po sa imo, Ma'am Doktora. Nan shout out man sa namag-imod po sin amo na video po. Mga nagla-like, nag-share, salamat po sa iyo entero. Nan shout out man po kan Boss Darrell Agnote po. Boss Darrell Shopee Rider, shout out sa imo. Mabuhay ka. Yadi po guys, ang si nanay po na nahatagan po sin wheelchair po. O, nanay, nano man po ang masasabi mo sa JENMED Foundation po?
Salamat man tabi.
Oh, salamat daw kuno, Ma'am Doktora Jennifer po.
Na.
Makaluwas-luwas na daw po si nanay. Pwede po, si nanay, oh. Makaingkod na po siya, pwede na siya magluwas. Saro po si nanay na-stroke, nanay, ha. Didi po niya na kamot po. Kabuka po na kamot. Dako-dako na po yung nadanon po para sa kay nanay po, kay makaluwas-luwas na siya. Bulad-bulad na siya sa luwas.
Siya ba? <laughs> Siya sa pinto. Siya. Hindi yung tayo.
Oh, makaluwas-luwas ka na, nanay.
Ay, thank you.
Foundation. Ay, lapit na wheelchair na.
Sabi, kaya natin yung